Ito ay isang araw na hindi malilimutan ng mga tagahanga ng DonBelle. Si Belle Mariano, nakagagaling lang sa kanyang pagiging panauhin sa Pinoy Big Brother, ZV House, ay hindi nag-aksaya ng oras sa pagpapatuloy ng kanyang mabilis na paglalakbay. Pagkalabas niya ng FDG House, tila hindi mapigilan ang kanyang enerhiya, na parang may misyon siyang ipalaganap ang saya sa kanyang mga tagahanga. Walang tigil, dumiretso siya sa Fisher Mall Parkway, isang lugar na puno ng pananabik para sa espesyal na block screening ng kanyang pinakabagong pelikula, ang Meet, Great, and Nakakakilig ang hangin sa labas ng mall. Ang mga tagahangang ilang oras nang naghihintay ay agad na sumabog sa tuwa nang dumating ang sasakyan ni Belle. Ngunit hindi ito basta-basta kaganapan, ito ay inorganisa ng walang iba kundi ng Tropang Joshua at ng mga debotong titas ng DonBelle, mga grupong kilala sa kanilang walang humpay na suporta at dedikasyon sa love team. Tiniyak ng kanilang masusing pagpaplano na ang block screening ay magiging isang sandali na hindi malilimutan at tunay itong natugunan ng hype. Dumating si Belle na may kalmado ngunit kumikinang na presensya, ang kanyang ngiti ay nagliwanag sa pasukan. Ngunit hindi siya nag-iisa. Kasama niya sina JoshuaGarcia at ang maalamat na si PioloPascual na nagdagdag ng lakas ng mga bituin sa isang di malilimutang araw. Hindi inanunsyo ang kanilang sorpresang paglabas ng mas maaga, na lalong nagpatindi sa pananabik ng mga tao. Kumislap ang mga kamera, naghiyawan ang mga tagahanga, at maging ang mga nakasaksi ay hindi maiwasang huminto upang masaksihan ang mahika ng hindi inaasahang pagbisitang ito. Sa loob ng sinehan, nakakaengganyo ang kapaligiran. Nagsimula na ang ADB Special Block Screening at ang mga manonood ay nauhaw na sa pananabik. Nang pumasok sina Belle, Joshua, at Piolo sa sinehan, ang mga tao ay naghiyawan at nagpalakpakan na lumikha ng isang sandali ng purong koneksyon sa pagitan ng mga kilalang tao at mga tagahanga. Hindi lamang ito isang pagpapalabas ng pelikula, ito ay isang pagdiriwang ng katapatan, pagmamahal, at ugnayan sa pagitan ng mga bituin at kanilang mga taga-suporta. Sa gitna ng pananabik, naglaan si Belle ng ilang sandali upang magsalita sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang boses, mainit ngunit puno ng emosyon, ay nagpasalamat sa kanila para sa kanilang walang humpay na suporta at sa pagpapalaganap ng pagmamahal para sa pelikula. "Lubos kaming nagpapasalamat sa inyong lahat," anya, "at umaasa kaming patuloy ninyong ibabahagi ang kagalakan, hindi lamang sa aming pelikula, kundi pati na rin sa pagmamahal at pangangalaga sa loob ng inyong mga pamilya." Ang mensaheng ito ay lubos na tumatak sa puso, na nagpapaalala sa lahat ng naroroon na ang mga ugnayan ng mga celebrity at fan ay higit pa sa paghanga, ito ay tungkol sa inspirasyon, koneksyon, at pagbabahagi ng mga karanasan.
Habang tumatagal ang palabas, hindi mapigilan ng mga tagahanga ang pagkuha ng mga litrato, video, at pagbabahagi ng kanilang pananabik sa social media. Dumagsa ang mga feed ng mga clip ni Belle na tumatawa kasama si Joshua, nakikipag-ugnayan kay Piolo, at binabati ang kanyang mga taga-suporta, na lumikha ng isang alon ng ingay online. Ito ay isang patunay sa kapangyarihan ng presensya, kung paano ang isang pagbisita ay maaaring gawing isang napakalaking alaala ang isang regular na araw para sa daan-daang tagahanga. Natapos ang gabi sa muling pagpapahayag ni Belle ng kanyang pasasalamat. Nagpakuha siya ng litrato, kumaway sa mga tao, at nag-iwan ng bakas ng mga ngiti at masasayang puso. Kapansin-pansin ang sinerhiya sa pagitan ng mga aktor at ng kanilang mga manonood na nag-iiwan sa lahat ng inspirasyon at enerhiya. Malinaw ang mensahe, si Belle Mariano ay hindi lamang isang sumisikat na bituin, siya ay isang puwersa ng positibo, motibasyon, at koneksyon na ginagawang mahalaga ang bawat sandali para sa kanyang mga tagahanga. Para sa higit pang mga eksklusibong update, mga kwento sa likod ng mga eksena, at mga pinakabagong balita tungkol sa mga celebrity, huwag kalimutang mag-subscribe sa PinoyHugotTV, manatiling nakaantabay at ihanda ang iyong hugot dahil dito. Bawat kwento ay aantig sa iyong puso.